Okay, mga kasimanwa, ikata sa may uh, Makato Municipal Police Station, no? Nag uh, agto kita riya para nga makapangayo kita it uh, report, information, ag uh, investigation it atong mga kapulisan angot sa natabo nga nga ginasugid uh, self accident sa highway nga parte ita Mantiguib Makato, no? Uh, kabii kung sa siid mo nagapangasubo kita man para sa pamilya, dali na lang pa man December, no? Security guard nga nagamotor, unfortunately hay uh, as per initial report nakabunggo asa nakaparada nga truck mga kasimanwa ag nakaagom it patal nga lastro sa nangagawas. Pero iya makaon sa Makato M P S actually nga impounding area hero anang uh, motorsiklo, no? Para ipakita naton. Kabuo naman kita initial nga information, no, mga kasimanwa. May info kita nga halin imaura sigon sa sangka birthday celebration sa Tayhawan, Lezo. Taga igto imaura, no, kung nakaasawa taga Tangalan and nakamanage pa sigon it pagbiyahe patangalan anay bago nagpahaom uh, abi mabalik sa anak karon nga duty kabii sa establishment sa Kalibo, no, mga kasimanwa, under the influence of liquor ta habang naga maneho it motorsiklo, no. Hararo sitwasyon ko motorsiklo na na mga kasimanwa. Hara paro anang uh, shoes. Naka-helmet imaw as per information. Usa o ba ba nga nga parte it helmet dali nga magisok kita. Para para nang ilisdan mo may kapote, may tsinelas, mga kasimanwa. Sa info naton hay uh, sa baba may lastro rong daya karang nga biktima. Maharap sa anang helmet, no? Pero ginahimo makan by the way Makato M P S mga kasimanwa is nagakandak pa it further investigation ag uh, pag uh, usoy it mga C C T V footages sa area para nga makita kung anano gidrong uh, natabo, no? Actually hay sa initial again nga report, self accident, motor na lang ro naabutan it mga pulis sa area dahil nga ni nga naunat ang naka-report ro uh, ginasugid nga ron nga witness sa natabo sa aton nga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, no, mga kasimanwa.
Ah, sumilong daw. Sumilong ro ang atat bandara daw.
Ano ninyo ra ikaw tayo? Ano ano nanay ikaw?
Anang nanay.
Ikaw nanay, ma'am? Ay oy.
Anang maguwang ray.
Oo, o bagong abot sa area mga kasimanwa sa ano sa Makato M P S wala na nga pamilya. Okay. Hay siin makaron imaw?
Ito sa Bilinaryo nga
Sa Seminaryo.
Punerarya imaw.
Uy, uy. Nano nakita ninyo anang uh, lastro?
Uwa na namon nakita ay gindagat akabi iyagi nanda tawagan ka ng asawa ro pulinaryo ag
Pagkali sa ospital,
Oo.
ginbuoy lata imaw lagi ag dayon kuno rito sa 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 ibahay ay ito ta kuno anda nga nandang
Oo.
imbalsamuhan.
balsamohon.
Ah, okay. Manatuod kaya nga sa birthday pa ko ni mahalinda kami, ma'am?
Oo, ako nang manghod ay birthday nana.
Ah, birthday. Ay, sus.
So sa amon.
Oo.
Ay, wa gid aron kami ga huna-huna nga matabo
Mm.
Dito
imaw nga ra.
Oo.
mo
Sa Gaisano imong ga-duty?
Oo.
Oo, gabi ito ano.
Ay umuli pa ta imaw riya sa Tangalan ay nga ano abi ron ginahinawiran yung imo ka anang mga manghod ko no nga.
Mm.
Oh, mananong uli ay nga iya lang baligos ag mag-agto sa anang duty ay hindi
Mm. Oo.
Timba ka, timba ka na anang bagka
gid imaw maano nga mauli gid ah.
Oo, basi una sa sugod it kuan aton nga oh, kay ma'am oh. Basi kun una
Ma'am?
Ha?
mata.
Iya, iya na.
Okay, pangpila ninyo ra nga kuan imaw? Pangpila ra imaw sa pamilya?
Si uh, pang ano si Jonah, si ano Jomar, si Dondon, pang-apat imaw sir.
Kung iyo ako anak.
Mm. Mm. Ay, oy. May mga unga ra imaw?
Oo, apat anang unga.
Apat ng mga unga. Sa Tangalan tanan?
Oo, bye-bye Tangalan anang bagay.
Bye-bye Tangalan.
Oo.
Si Missus na igto mat-a.
Oo. Kami maghalin nga ni nga raho.
Mm. Ay nano inyong hingyo sa aton nga Makato Police Station?
Klase, karangalan.
May may sugid abi kuno duyod bumunggo timo sa nakapark nga truck.
Oo.
Ay gausoy pa ngani ito makaron it C C T V aton ng mga pulis oh, kung ano ro
Ah.
Yun nga niro, yun nga niro, alamin namon sunod.
ano tuod. Oo, makaron.
Kung ano ro, anang report, anang investigasyon.
Oo. Mm. Ay pwede ka mo kasunod kanda ron kun kuan eh bat sa pa kasayod na ito ni ma paano sanda. So bago gali ka mong abot man nga sir.
Oo, bago gid lang kami halin kami rito.
Oo. Sige ma'am, oo. Ay agud makita na na kamo basi kon magkuan imaw mag uh, off duty ro investigator sa kon ano. Oo, sige salamat gid.
Ah, sige sir.
Oo, kabay pa nga kuan ay ay.
Tangon pag inato na?
Dahil nga karon napakot karon ag anang gamit abi kuno sir ay ura ana nga mga I D ri kato anang nga kahita sa anang bag.
Mm. So mga kasimanwa duyon nga ni gali. Oo. Oo. Oo, sa anang nga bag ag kuan. Mm. Kana mat nakapangagan da?
Oo.
Oo.
Hmm, malusad.
Anong daman buak ko sa iya hindi na.
Pero ay, higpit.
Anang nga helmet. Oh, manipis malang manabi man nga klase ro.
Watak na.
Ay, watak man.
Okay. So, bantay lang man kita no mga kasimanwa sa investigation nga paghimuon pa ato ni mga kapulisan kung nano gid bagarong natabo ay
Tricycle?
Anang anang helmet daya, yung
initial again
Ah.
na.
bumunggo ra imaw sa nakaparada nga truck no sa highway Mantiguib Makato kabii mga kasimanwa.
one oh seven point seven. one oh seven point seven Energy F M Kalibo.